Ngayong araw, samahan nyo na naman nga ako magluto ng gulay na aming uulamin.
Sabi nga ni Kuya na pupunta siya dito sa may pwesto, kaya yan, naroorada na talaga akong bumili ng gulay at buti na nga lang may gulay dito sa may likod ng pwesto. Dito nga sa may likod ng pwesto mga kamama ay may tinatawag nga silang talipapa at nandito na nga lahat gaya ng karne ng baboy, karne ng baka, karne ng manok at saka mga gulay tapos prutas. Ang mahirap nga lang dito mga kamama ay sobrang mahal talaga ng mga bilihin. Maganda sana kung may tanim, char. Ay, sobrang mahal nga ng gulay dito mga kamama, bali one hundred plus na nga itong nabili kong gulay na ito. Bali pakpang pakbet nga lang ito at hindi pa nga kompleto, eh, one hundred plus na, sobrang mahal talaga.
Pag nagsabi kasi si Kuya mga kamama ay talagang sinusunod na namin agad, ganyan talaga ang mabuting kapatid. Uy! Basta ti agayat ti may nga kabsat. Uy! Ayan nga't nahiwa ko na lahat ng mga gulay at naghiwa na nga din pala ako ng bawang at saka sibuyas dyan tapos luya. Siyempre hiwain din natin tong mga gulay, kailangan naman na buo natin kainin, char. Sa hirap ng buhay nga noon mga kamoma, hindi kami nga makabili ng pangpakbet at talagang ang kinuulam lang namin ay yung nilagang tulbos ng kamote. Tapos minsan talaga mga kamoma ay bihira lang talaga kami mag-ulam noon ng karne. Buti ngayon ay nakaluwag-luwag naman at nakakaulam na nga ng mga ganito. Noon kasi talaga nararanasan din namin mag-ulam ng mantika na may asin, bagoong na may mantika at kung ano-ano pa. Naranasan ko din talaga ang mag-ulam ng kape lang mga kamoma, yun na nga din ang pang-recess ko pag umuwi nga ako sa bahay. Sobrang nagpapasalamat talaga kami ngayon mga kamoma na naulam na nga namin ang mga gusto naming bilhin at nakabibili na din namin. Pagkatyaga lang talaga mga kamoma at aahon nga din sa hirap, talagang pagsisikapan mo nga talaga ito.
Pag nakikita naman kasi ng Panginoon na talagang nagpuporsigido kang magtrabaho ay talagang ibibigay at pagkakaloob naman niya ito.
Ayan nga, naghiwa na nga din ako ng kamatis dyan mga kamoma kasi gigisa nga natin itong pakbet.
Hindi hindi pwede talaga mawala yung kamatis pag lalong-lalo na pag magpapakbet nga kasi ito din yung isang nagpapasarap.
Nakapagtrabaho naman si Papa noon sa ibang bansa kaso nga lang kulang na kulang talaga kasi sobrang dami namin. Kaya nung nag-for good na nga si Papa ay nangangalap na nga lang sila doon sa may ilog na kung ano pa yung makuha nila, ayun na nga lang yung mga uulamin at saka yung mga pagkakakitaan nga lang doon sa may karayan. Kaya kung ayaw nyong maranasan ng mga anak ninyo ang hirap ng buhay ay talagang magsikap tayo magtrabaho para naman may kitain tayo kasi hindi naman napupulot ng pera.
Hindi lang kasi basta-basta makukuha ang pera mga kamuma at pinaghihirapan nga ito. Ay siya, balik na nga tayo sa ginagawa ko at yan, natapos na nga ako maggulay dyan at naghihiwa na nga ako ng bawang at saka sibuyas tapos luya. Isa din sa pinagpapasalamat talaga namin mga kamuma ay yung pagtulong nga sa amin ng auntie namin na mapaaral nga kaming lahat na magkakapatid at magpipinsan.
Kapatid nga ni Papa yung tumutulong sa amin mga kamuma at sobrang naglaki talaga ng aming pasasalamat sa kanya. Hindi dahil kasi sa kanya mga kamuma ay panigurado talaga hindi namin matatapos ang pagiging kolehiyo. Sa awa ng Diyos mga kamoma ay nakapagtapos nga kami lahat ng kolehiyo. At yan nga, nung natapos na nga lahat mga kamoma ay nagsimula na nga ako maggisa dyan. Bale naggisa na nga ako ng bawang, sibuyas at saka luya. Bale kinuha ko nga pala yung naiwan doon sa may freezer na karne ng manok na inadobo ngayon mga kamama ay sayang din lang naman kaya yan nilagay ko na nga at yan na yung sahog niya.
Pagkatapos niya na nagisa ko na nga yung bawang at saka sibuyas tas luya, nilagay ko na nga yung kamatis. Ganyan ako maggisa ng kamatis mga kamama, talagang dinudurog ko pa siya, saka ko naman ilalagay yung mga gulay. Sa totoo lang dati mga kamama ay never talaga akong nagluluto. Hindi ko nga alam kung kailan ako natutong magluto. Ang alam ko elementary na ako nung natuto na nga ako magluto kasi palagi ko nga pinapanood yung papa ko. Hanggang sa ito na nga yung kinalakihan ko mga kamama at ako na lagi ang kasama ni mama pag doon nga sa karinderya or may karinderya nga kami, ako na palagi yung kasama nila mama. Kaya yan mga kamama, nakasanayan ko na talaga ang pagluluto at hindi ko na maiwasan basta nakakita talaga ako ng kitchen ay doon talaga ako pumupunta. Kaya siguro ganito ang aking katawan mga kamama kasi sa kahiligan ko nga magluto ay minsan nga hindi na nga ako nakakakain kasi nabubusog na nga ako sa amoy pa lang ng mga niluluto ko. Ayan nga, natapos na ako maggisa dyan mga kamama, nakapaglagay na nga ako ng bagoong dyan. Pagkatapos niya nilagay ko na nga ito ng sabay sunod-sunod tong mga gulay. Nilagay ko na nga nung una yung mga matitigas, pagkatapos niyan pinapaibabaw ko nga lang yung mga malalambot. Teknik ko pala dyan mga kamama, hihintay ko nga maluto lahat yung mga gulay, saka ko lang sila hahaluin kasi once na hinalo mo niya, madudurog at madudurog talaga. Ay niluluto ko muna lahat yung mga gulay, tapos may isa pa yung hindi maganda mga kamama dyan ay pag hinalo mo talaga ng agad-agad ay talagang papait yung sabaw. Gustong gusto ko lang talagang luto ng pakbet mga kamama, yung durog na durog talaga yung kamote or yung kalabasa, ganun, at mahalo na talaga sa may sabaw nito. Nga nung naluto na yan mga kamama, syempre kumain na kami. Yun lang, salamat.